Alam niyo ba yung dahilan kung bakit palagi kong sinasabi na kung may gusto kang gawin sa buhay ay simulan mo nang gawin ngayon? Kasi teka, ipapaalala ko lang sa inyo na meron lang tayong seventy-five years para mabuhay sa mundong ito. Sobrang iksi lang nun kung titignan natin sa perspective na yon. At yan yung dahilan kung bakit palagi kong sinasabi na huwag kang magsayang ng panahon kasi baka maubusan ka ng pagkakataon. Siguro i-sign mo na din ito upang simulang i-pursue yung mga bagay na gusto mong gawin sa buhay. Hindi ko sinasabi na iwan mo na yung trabaho mo tapos huwag ka nang magbanat ng buto at kasi pwede ka naman maging masaya nang hindi iniiwan yung mga responsibilidad mo sa iyong tahanan. Pwede kang mas maging better na tao o kaya naman subukan mo yung mga bagay na alam mong magpapasaya sa'yo. Pwede kang mas maging lovable sa pamilya mo o kaya naman spend more time with your friends, discover new talents at subukan ang mga bagay na hindi mo pa nagagawa. Yung mga kataga na yan siguro ang magic word ko kung paano ko nakuha yung kalayaan na meron ako. Kayamanan na kaya kong gawin ang gusto ko. Oo, hindi man ganun kadami ang pera ko pero madami kong oras para sa sarili ko. Kaya kung mahal mo ang sarili mo, pwede mo din namang simulan ang pagbabagong ganito. Simulan mo sa pagmamahal mo sa sarili mo, pagkatapos patunayan mo na mali ang sinasabi ng ibang tao sa'yo. Tandaan mo, kung gusto mo ng malayang buhay ay kailangan mo munang palayain ang sarili mo sa mga bagay na nagpapabigat dito.